Mm. Be ah. Jen. Mm. Back and go. Mm. Be ah. Mm. Basta mga park and go Kusok mo mukha o no Mm. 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 오. 안녕하세요. 알트에서 회중당 있으면 나는 일단 지금으로 권한을 주어 가지고. 알트도 고왔다. Papa. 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 Ay ay. Siya, oh. baba na oh Xiao. Mm, ano? Mm, karon wala na. Ah. Ayo kay berapa na? Ano ayo maka na ni. Ah. Parking ko ne. Oh. Parking ko lagi ne. Oh. Oh, ako kao na. Oh, kao na ako. Parking ko din ka pandi sa Ah. Oh. Oh, na mm. Ay, kao. ko ne. Jesus Maria Josep. Ay. Parking ko gina gusto. Sige na, babay na. Wala na. Hurot na, be. Hurot na. Tagduha raman ta. So, no, no. tudaghan, kong daghan. Ha? O. Oh. Kinsay mga hatag na ipay itong pandisal. Kulang pa daw. Kulang pa daw. Pag sa sa Park Ingo. O, oh, sige. Babay na, Jen. Jen. Bye-bye. na.